Kumusta mga kasaliksik? Maraming mga pambihirang talento at kakayahan ang maaaring mabuksan dahil lamang sa mga hindi inaasahang aksidente o insidente. Mga bagay na tila imposible pero nangyayari pala talaga. Kaya mula sa isang lalaking naging instant calculator matapos ang matinding seizure, hanggang sa batang nagkaroon ng pambihirang memorya matapos tamaan ng baseball sa ulo, ay pag-uusapan natin ang sampung nakakagulat na kwento ng mga taong nagkaroon ng tunay na superpowers matapos ang matitinding aksidente. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number ten. Daniel Tammet, ang taong calculator. Isipin mo, kaya mo bang matutunan ang isang mahirap na lengguwahe sa loob lamang ng seven days? Para sa karamihan, imposible ito. Pero kay Daniel Tammet, tila napakadali lang nito. Matapos dumaan sa matitinding epileptic seizures noong siya'y bata pa, may kakaibang nangyari sa utak niya na nagbigay sa kanya ng pambihirang talento sa matematika at lengguwahe. Bukod sa kaya niyang magsalita ng eleven na wika, kabilang ang Icelandic na natutuhan niya sa loob lang ng isang linggo, mayroon din siyang kakayahang magsagawa ng komplikadong kalkulasyon sa isip ng napakabilis. Hindi lang ordinaryong math genius si Daniel, mayroon din siyang pambihirang kondisyon na tinatawag na synesthesia. Sa kanyang isip, ang mga numero ay nagkakaroon ng kulay, hugis, at maging texture. Halimbawa, ang numerong eighty-nine ay parang bumabagsak na niyebe, habang ang numerong nine naman ay tila nakakatakot ang dating. Sa bawat pagtingin niya sa mga numero, tila nagiging buhay ang mga ito sa kanyang isipan, na dahilan kung bakit napakadali lang para sa kanya ang mental math. Tunay ngang patunay si Daniel na sa kabila ng isang matinding aksidente o karamdaman, maaaring ma-unlock ang mga talento na parang mula sa pelikula lamang. Number nine. Tommy McHugh, dating basagulero, ngayon ay artist na. Mula sa pagiging basagulero at tambay sa lansangan, paano kaya nagawang maging artist ni Tommy McHugh matapos ang isang malubhang aksidente? Nagsimula ang pagbabago nang biglang pumutok ang dalawang ugat sa kanyang utak, dahilan upang mawalan siya ng malay sa loob ng isang linggo. Sa paggising niya, halos ibang tao na ang bumangon. Bigla siyang nagkaroon ng matinding interes sa sining, naging mahilig siyang magsulat ng mga tula, at higit pa rito, nagkaroon siya ng hindi mapigilang hilig sa pagpipinta. Hindi lang papel ang kanyang canvas, kundi pati dingding, kisame at sahig ay pinintahan niya ng mga kakaibang likhang sining. Nakakagulat na ang dating astiging Tommy na walang pakialam sa buhay ay naging malalim at malikhain.
Sa katunayan, madalas siyang magsalita ng tula. Mahal na mahal ang mga kuting, at laging naghahanap ng malalim na kahulugan ng buhay, bagay na ikinagulat ng kanyang mga kaibigan. Ang kwento niya ay naging palaisipan sa mga eksperto at neuroscientist na hanggang ngayon ay inaalam pa rin kung paano nagagawa ng isang malubhang brain injury na gisingin ang ganitong kakaibang talento. Dahil sa kanyang karanasan, malinaw na ang mga trahedya minsan ay nagdadala ng hindi inaasahang mga biyaya at talento sa ating mga buhay. Number eight. John Sorin, ang artist na binuhay ng stroke. Paano kung ang isang stroke ay hindi lamang nagdulot ng sakit kundi nagbigay pa ng pambihirang talento? Ito mismo ang nangyari kay John Sorin, isang simpleng chiropractor noon. Ngunit matapos siyang magkaroon ng matinding stroke sa edad na thirty-five, nag-iba ang buong takbo ng buhay niya. Sa kalagitnaan ng operasyon ay dalawang beses pang tumigil ang tibok ng kanyang puso, dahilan upang mawalan ng sapat na oxygen ang kaliwang bahagi ng kanyang utak. Pero imbes na maging hadlang ito, nagbukas ito ng kakaibang mundo para kay John, ang mundo ng sining. Pagkatapos ng insidente, nagkaroon siya ng kakaibang paningin sa bawat sandali ng buhay. Tila bawat segundo ay bago sa kanya. At ito ang nagsilbing inspirasyon upang gumawa siya ng natatanging mga obra. Kakaiba ang kanyang estilo dahil nakikita niya ang galaw at daloy ng oras bilang patong-patong na mga imahe. Isang pananaw na humanga sa mundo ng sining. Ngayon, sikat na ang kanyang mga painting na nakadisplay sa iba't ibang art galleries sa buong mundo. At patunay si John na minsan ay may natatagong ginto sa likod ng pinakamalaking pagsubok sa ating buhay. Number seven. Con Tran, ang taong hindi tinatablan ng kumukulong mantika. Nakakakilabot isipin na ilubog ang kamay sa kumukulong mantika, di ba? Pero para kay Con Tran, isang lalaki mula Thailand, wala itong pinagkaiba sa paghuhugas lang ng kamay. Nagsimula ang kanyang pambihirang kakayahan nang minsang aksidenteng tumilamsik ang mainit na mantika sa kanyang balat habang nagluluto siya ng manok. Imbes na masunog o mapaso, walang kahit anong naging pinsala sa kanya. Isang misteryong hanggang ngayon ay palaisipan pa rin. Hindi ordinaryong chef si Khan dahil ginagamit niya ang kanyang sariling kamay sa malalalim na kawali habang nagluluto. Ang nakamamanghang talento niya ay naging daan upang bansagan siyang super hands ng kanyang mga kababayan. Dahil dito, naging sikat siya at dinarayo ng maraming tao upang personal na masaksihan ang kanyang pambihirang kakayahan.
Walang makapagbigay ng malinaw na paliwanag ang siyensya kung bakit hindi nasusunog ang kanyang balat. Pero malinaw ang isang bagay, si Khanh Tran ay buhay na patunay na tunay ngang mayroong mga kakayahang lampas sa normal na limitasyon ng katawan ng tao. Number six. Kim Peek, ang tunay na Rain Man. Kilala mo ba si Rain Man? Ang sikat na karakter mula sa pelikula na may pambihirang memorya? Paano kung malaman mong totoong tao siya sa tunay na buhay? Siya ay si Kim Peek, isang lalaking isinilang na walang corpus callosum, ang bahagi ng utak na nagdudugtong sa dalawang hemispheres nito. Imbes na maging balakid, ang kondisyong ito ay nagbigay sa kanya ng kakaibang kapangyarihan, isang photographic memory na kayang tumanda ng lahat ng kanyang nababasa simula pagkabata pa lamang. Mula ng dalawang taon pa lamang siya, nagagawa na niyang basahin at tandaan ang detalye ng bawat libro na kanyang nahahawakan. Higit pa riyan, kaya rin niyang kabisaduhin ang mga mapa at ang pinakamagandang ruta sa isang syudad, kahit minsan ay hindi pa niya napuntahan ito. Gayunpaman, hindi perpekto ang kanyang kakayahan. Mahina si Kim sa mga gawain na nangangailangan ng lohikal na pag-iisip at sa ibang bahagi ng matematika. Pero kahit ganito, patunay siya na hindi mo kailangang maging magaling sa lahat upang magkaroon ng pambihirang talento na mamamangha ang mundo. Number five. Scott Melly, muling nabuhay dahil sa pagpipinta. Isang malagim na aksidente ang halos tumapos sa buhay ni Scott Melly nang salpukin ang kanyang sasakyan sa bilis na seventy miles per hour. Matapos ang trahedyang iyon, napuno ng matinding depresyon at pagkabalisa ang kanyang buhay. Pakiramdam niya'y parang nakakulong siya sa katawan ng ibang tao. Pero isang araw, habang kasama niya ang kanyang mga anak sa isang tindahan ng art materials, bigla siyang nakadama ng kakaibang pagnanasa na humawak ng paintbrush kahit kailan ay hindi siya naging interesado rito noon. Nakakagulat, nang magsimula siyang magpinta, isang pambihirang talento ang lumabas mula sa kanya. Tila ba buong buhay niyang ginawa ang sining. Nang suriin siya ng mga doktor, napag-alamang mayroon siyang atypical acquired savant syndrome, isang kondisyon na lumalabas matapos magkaroon ng matinding pinsala sa utak. Ngayon, kilala na si Scott bilang isang sikat na pintor mula sa Wilmington at lubos na niyayakap ang kanyang bagong buhay. Tunay ngang may pagkakataon na ang trahedya ay nagbibigay daan upang madiskubre natin ang mga talento na hindi natin akalaing taglay natin.
Number four. Kambal na Lehman, memoryang walang mintis. Naalala mo pa ba ang sinuot mong damit nung birthday mo five years ago? Paano naman ang ulam na kinain mo sa araw na iyon? Para sa kambal na sina Florence at Catherine Lehman, hindi lang simpleng tanong ito. Kaya nilang alalahanin ang bawat detalye ng kanilang buhay sa kahit anong araw na nakalipas. May kakaibang abilidad sila na tinatawag na near-perfect memory. Hindi lang petsa o pangyayari ang natatandaan nila, pati ang panahon, kulay ng damit, at pagkain sa kahit anong partikular na araw ay malinaw pa sa kanila. Parang kahapon lang naganap. Pero hindi naging madali ang kanilang buhay noon dahil lumaki sila noong panahong hindi pa naiintindihan ang autism. Minsan pa nga'y sinubukang saktan sila ng kanilang sariling ina dahil nahihiya ito sa kanilang kondisyon. Mabuti na lamang at iniligtas sila ng kanilang kapatid na babae. Ngayon, kilala na sila bilang Rainman Twins at naging inspirasyon sila dahil sa kanilang pambihirang talento at katatagan sa buhay. Tunay ngang kahanga-hanga ang kakayahan ng tao na umangat sa kabila ng mga pagsubok. Number three. Slavisa Piëch, buhay na kuryente. Ano kaya ang pakiramdam kung kaya mong daluyan ng mataas na voltahe ng kuryente nang hindi nasasaktan? Ito ang pambihirang kakayahan ni Slavisa Piëch o mas kilala bilang Battery Man. Napatunayan niya ang kakaibang talentong ito nang kayanin niya ang dalawampung libong voltahe ng kuryente nang walang kahit anong pinsala, isang record na naitala pa sa Guinness Book of World Records noong nineteen eighty-three. Hindi lang iyon, dahil kaya rin niyang magpainit ng tubig gamit lamang ang sariling katawan at kuryente na dumadaloy rito. Hanggang ngayon, palaisipan pa rin sa mga siyentipiko kung paano nagagawa ni Slavisa ang kakaibang bagay na ito. May mga teoryang nagsasabi na posibleng kakaiba ang balat niya at natural itong nag-i-insulate sa kuryente, pero hindi pa rin ito kumpirmado. Dahil dito, nananatiling misteryo si Slavisa na tila nagmula pa sa pelikula ang kakayahan. Siya ang buhay na patunay na mayroon pa ring mga hiwagang hindi pa naaabot ng modernong siyensya at tunay ngang kamangha-mangha ang potensyal ng katawan ng tao. Number two. Nikolai, ang Batang Magnet. Paano kung isang araw ay bigla ka na lang dapuan ng kapangyarihang tulad ng sa superhero?
Ganito mismo ang nangyari sa batang si Nikolai Kryagyachenko mula sa Russia nang tamaan siya ng malakas na kuryente mula sa isang sirang street lamp. Kinabukasan, napansin niya na bigla nang dumidikit sa katawan niya ang mga bagay na gawa sa metal, mula sa kutsara, barya, hanggang sa maliliit na gamit sa bahay. Parang naging magnet ang katawan niya at agad siyang naging sikat sa kanilang lugar dahil sa kanyang pambihirang kakayahan. Hindi lang metal ang apektado ng kanyang kakaibang lakas. Minsan pa nga'y kusang lumalapit sa kanya ang basong may tubig na para bang may sariling isip. Bagamat maraming nagdududa sa tunay niyang kakayahan at sinasabing maaaring may siyentipikong paliwanag ito, nananatiling misteryo pa rin si Nikolai sa marami. Pero isang bagay ang tiyak. Si Nikolai ay parang buhay na superhero na nagpapatunay na may mga pambihirang kakayahang nagtatago sa simpleng aksidente lamang. Number one. Orlando, memoryang hindi nakakalimot. Isipin mo kung bigla kang magkaroon ng memoryang kayang maalala ang lahat ng nangyari sa buhay mo, kahit gaano kaliit o kalaki ang detalye. Eksaktong ito ang nangyari kay Orlando Serrell noong sampung taong gulang siya matapos matamaan ng baseball sa kaliwang bahagi ng kanyang ulo. Sa una, parang simpleng aksidente lang iyon. Ngunit matapos ang insidente, unti-unting napansin ni Orlando ang kakaibang pagbabago sa kanyang memorya. Mula noon, hindi na niya nakalimutan ang anumang detalye ng kanyang pang-araw-araw na buhay, pati ang lagay ng panahon sa bawat araw. Hindi lang simpleng memory recall ang naging talento ni Orlando. Kaya rin niyang mabilis na kalkulahin kung anong araw tatapat ang anumang petsa sa hinaharap o nakaraan. Napahanga nito hindi lamang ang kanyang pamilya kundi pati na rin ang mga eksperto na nagsasabing isa itong kaso ng Acquired Savant Syndrome. Hanggang ngayon, hindi pa rin lubos na maipaliwanag ng siyensya ang ganitong pambihirang kakayahan na bunga ng isang simpleng aksidente. Patunay lamang si Orlando na minsan, ang trahedya ay nagbubukas sa atin ng mga pinto patungo sa kakaibang talento at galing.